Actually, para sa akin, napakahabang kwento na ito kasi nung araw, nung napanood ko yung O T J, yung BuyBust, sabi ko, sino bang um, lalaki o artista hindi papangarapin na makagawa ng ganong klaseng proyekto at makatrabaho si Direk Erik Matti at si Sir Dondon. Nung ina-analyze ko siyang ganun, honestly, syempre bilang artista, naghihintay ka na sana mapansin ka, ah, mapansin ka, mabigyan ka ng pagkakataon, makonsider ka nila na sa isa sa mga project nila na.
Totoo ba? Okay. Uy, cast sana, makas naman ako. Parang ganyan.
Oo, honestly, lahat naman, lahat ng mga ng mga kasama kong artista lalaki talagang sobra kaming, nung pinanood namin yung BuyBust kay O T J, kami ac- actually nung pinanood namin yung BuyBust, ni-required ko lahat ng mga production ko.
Okay, okay.
Nanood kami sabay-sabay. Ganun talaga sa U P Town pa noon, pina- pinanood talaga namin. Kaya nung sabi ko nung sarili ko na nag-aabang ako na sana, sana mapansin nila ako. Pero hindi nila ako tinatawagan. Hanggang gumawa na sila ng O T J two, ganyan, ganyan, ganyan. Sabi ko, dumating na sa pagkakataon, sabi ko sa sarili ko talaga na baka hindi pa ako enough. Baka siguro sa mata ko, kaya ko kahit pa paano makapag-action, ah, makapag-drama, maka-arte ng konti. Pero siguro kanya-kanya panlasa eh, di ba? Sabi ko baka siguro sa panlasa ng Direk Eric sa ni Sir Dondon, baka hindi pa ako enough. Tahimik lang ako. Tapos sabi ko nung sarili ko, kung hindi talaga nila ako nakukonsider, pero yun yung layo nung naano ko, ini- sila iniisip ko, hindi- ako hindi nila ako iniisip. Sabi ko ganun sa sarili ko, kung hindi nila ako nakikitaan ng potential o ng, ng kakayanan para gumawa o maging part ng movie nila, sabi ko, bakit hindi ako na lang ang gumawa ng, ng, ng isang proyekto na para baka sakali, di ba, na makagawa rin ako ng mga ginagawa nila. Pero dahil sobrang busy ko sa Batang Quiapo, kumbaga parang dire-diretso lang, trabaho lang trabaho. And then isang araw nga, kinukwento kanina ni Sir Dondon, sinabi sa akin ni Ate Lea, yung producer ko, sabi niya, um, Ko, gusto ko daw makausap ni, ano, ni Sir Dondon sa ni Direk Eric, baka daw pwede kayo makapag-lunch or whatever. Kinilabutan na ako noon. Kasi siyempre, honestly, hindi ko sinasabi, ang tagal kong hinintay ito. Ang tagal kong pinangarap na makatrabaho sila. And then after that, sabi ko, sige, sige. Sabi ko, kahit sobrang busy ko talagang ginawan ko ng time. Kaya may creative ako noon eh. Sabi ko, pwede ba mga eleven A M or ten A M or eleven A M? Punta agad ako doon. Tapos dumating kami, una kami dumating, tapos dumating si Sir Dondon. Wala pa si Direk Eric. Sabi ko ganun, kukwentuhan kami ganun. Kinuwento ko sa kanya, inamin ko. Sabi ko, alam mo, Sir Don, aminin ko sa inyo, ang tagal ko nang hinihintay na sana makonsider niyo ako sa mga projects na mga ginagawa niyo. Kasi syempre, sabi ko nga, hindi lang sa Pilipinas hanggang sa buong mundo, talagang alam mo yung na-appreciate ng mga tao yung ginagawa nating mga Pilipino. Kasi napakahusay at napaka-talented talaga ng mga Pilipino. At pinagdaanan ko rin yan before, nung nasa indie films pa ako. Tapos ngayon na, ito na, nandito na ako sa mundo ng teleserye, ng action, syempre nangangarap ka na makagawa rin ng isang pelikula na alam mo mapagmamalaki mo.
And then, nung nagkukwento kami ni Sir Dondon, may mga project silang gustong i-pitch sa akin na iba. At nakinig naman ako. Kwentuhan lang kami, nakinig ako ganun. Ang, honestly, ang gaganda ng project na pinipitch nila sa akin. Pero habang nagkukwentuhan kami, sinabi ko sa kanya talaga, kinuwento ko sa kanya yung ano, sabi ko, alam mo, Sir Don, yung totoo, sabi ko, naghihintay ako tawagan niyo ako eh. Kasi sabi kong ganun, sabi ko, sobra akong fan ng O T J saka ng BuyBust. Kinuwento ko sa kanila, kinuwento ko sa kanya lahat ng ano. Habang nagkukwento ko, nakikitaan niya ng may project kami. May O T J kaming gagawin eh. And then siguro habang nagkukwento ko, nakikita sa akin ni Sir Dondon na pupwede siya eh. Pupwede siya dun sa concept namin. Kwento, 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 kwento. Then after that, kung ano na napagkwentuhan namin, sabi ko, alam niyo po, fan din ako ng, ah, Heneral Luna, ng mga ginagawa natin ngayon. Sabi ko, nakaka-proud kasi kaya na natin gumawa ng mga ganun eh. Yung pala may project din sila ng Bonifacio. Pumapasok lahat ng mga napagkukwentuhan namin. And then after that, dumating si Direk Eric, napagkwentuhan lahat ng ano, tapos nag-present sila ng project. Pero, mas umangat yung concept nila ng O T J sa Bonifacio. Siguro dahil sa itsura ko, sa kakayanan ko, sa bilang ako na batang kalye, di ba? Yung normal na tao, normal na Pilipino, mas sumuswak sa akin yung mga character nung sa O T J ni Mari Maghari sa kanong si Bonifacio. And then after that, yun, yun na po. Nag-flow na siya na nag-flow na parang every week, nagmi-meeting kami, nagki-creative. Tapos,
Matagal na po to. Matagal na po yung, yung meetings namin. Kaya sinasabing brewing. Anyway.
yun, yun po. Kaya every time na nag-ano kami, nadidevelop na nadidevelop yung kwento, yung projects, and then hanggang na finally, napag-desisyon na namin na ito na, gawin na natin, and then after that, ang iniisip namin, paano palalakihin yung project, hindi lang para sa buong Pilipinas, kung hindi para paano natin ipepresenta in global yung gawang Pilipino, na which is yun yung laging ginagawa natin. Kaya sabi nga namin tatlo na kung gagawa tayo, siguro doon na natin na magmamarka to, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Kasi minsan lang yung pagkakataon na ito eh. Sabi ko nga ako, makukontribute ko lang dyan siguro, sabi ko, yung pagiging professional. Kasi every time talaga, every time na nagmi-meeting kami, talagang sinusubukan ko na parang, um, kahit sa production ko na maiambag yung kung paano yung pagiging maayos at mabuting, um, trabador o tagasunod o bilang artista.
Inuna nila. Sabi, alas dos na dito.
And then sabi ko nga, sa sobrang tiwala ko kay Direk Eric at, uh, Sir Dondon, sabi ko, sila na bahala doon sa film.
Baka banda rin.
Hanggat maaari, nakalikod lang ako ganun kasi gusto kong matuto sa kanila. At unang-una, sabi ko, sobra akong proud na ang magsusulat nito, si Michiko, na matagal ko na rin pinangarap na makatrabaho nung nandun pa ako sa indie films. At ngayon, makakatrabaho ko na silang lahat. Kaya napaka, ano to eh, um, sagot sa matagal na matagal ko nang hinihintay at dasal.
Yamamoto.
Kaya very proud and nagpapasalamat ako.
Ganun din. Letter M din nagsusulat.
May, may hints na Bago pa kami mag-meeting, may hints na na mangyayari talaga to. Kasi hiniram ko yung isang artista ni Coco, yung abogado niya, si, oh, si Attorney Ray.
Attorney Ray. Uh,
<laughs> Tapos, pagdating niya sa, sa set ko, sabi niya, ah, pinapasabi pala ni Coco, ginamit mo daw ang artista, pero ba't siya daw hindi mo ino-offera?
actually, ito, direct, sabi ko, direk ito kwento niyan.
<laughs> Sabi ko, darating din tayo dyan.
Nung tinawagan na hinihiram nila yung isang artista ko, kasi totoo, kumpare ko yun sa attorney ko. Nagulat ako, kinukuha siya ng Direk Erik Matti. Sabi ko, pare, alam mo, sabi ko, sa totoo lang napakaswerte mo. Ako pangarap ko lang sila makatrabaho, samantalang ikaw kinukuha nila, dinaig mo pa ako. Alam mo yung ganun yung ano ko sa ano. Kaya nakakatuwa, and then after that na mangyayari rin pala ito. Parang ganun.
Pero